Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay November 4, 2023, Sabado, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Carlos Borromeo, isang obispo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 11, verses 1 to 2, verses 11 to 12, verses 25 to 29. Mga kapatid, ito ngayon ang tanong ko. Itinakwil ba ng Diyos ang kanyang bayan? Hindi. Ako'y isang Israelita mula sa lahi ni Abraham at kabilang sa lipi ni Benjamin. Hindi itinakwil ng Diyos ang kanyang bayan sa simula pa'y hinirang na niya. Ibig bang sabihin ngayon na tisod ang Israel ay tuluyan na siyang nabuwal? Hindi. Ngunit dahil sa pagkatisod ng mga Israelita, dahil sa katigasan ng kanilang ulo, umabot sa mga Hentil ang kaligtasan, nang sa gayoy mangimbulo sa mga ito ang Israel. Ngayon, kung ang paglabag ng mga ito ay naging isang pagpapala sa sanlibutan at ang kanilang pagkabigo ay nakabuti sa mga Hentil, gaano pa kaya ang pagbabalik loob nilang lahat? Mga kapatid, may isang hiwaga na ibig kong malaman ninyo para hindi maging mataas ang palagay ninyo sa inyong sarili. Ang pagmamatigas ng bansang Israel ay pansamantala, hindi panghabang panahon. Ito'y tatagal lamang hanggang sa makalapit sa Diyos ang kabuuang bilang ng mga Hentil. Sa gayon, maliligtas ang buong Israel ayon sa nasusulat. Magbubuhat sa Sion ang tagapagligtas. Papawiin niya ang kasamaan sa lahi ni Jacob. At ito ang magiging tipan ko sa kanila, pag inalis ko na ang kanilang mga kasalanan. Sa ikalalaganap ng mabuting balita, sila'y naging kaaway ng Diyos upang magkaroon kayong mga Hentil ng pagkakataon. Ngunit ayon sa paghirang, sila'y mahal pa rin niya, alang-alang sa kanilang mga ninuno, sapagkat ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip tungkol sa kanyang mga kaloob at pagtawag. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay ating patuloy na pinagninilayan ang mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Medyo mahaba-haba po ang sulat na ito, no? At ito ay sinulat para sa mga Hudyo noong panahong iyon na naroroon po sa Roma. At dito ay pinapaalala ni San Pablo, no, na kung itinakwil ba ng Diyos ang kanyang bayan. Pag sinabi pong kanyang bayan, yung pinili, yung the chosen race, the chosen people, ito po yung mga Israelita. At kung babalikan po natin yung nakalipas na sulat o kahapon, pinaalala ni San Pablo na sa kanila nanggaling, pinili ng Diyos na sa kanilang lahi magmula ang pagsilang, no, o kung saan isisilang ang anak ng Diyos, ang Mesiyas. Pero ito po ay patuloy na tinanggihan at inayawan ng mga Israelita o ng mga Hudyo. Kaya sabi dito, so dahil ba sa nararanasan ng Israel, sila ay natisod, ito ba ay dahil sa Diyos o dahil sa katigasan ng kanilang ulo? Sa tuwing sila po ay nagmamataas, sa tuwing sila po ay sumusuway o kaya sila sumusuway, no, sa utos ng Diyos ay dahil sa kanila pong pagmamataas. Kaya maganda, no, na mapagnilayan natin na marami pong mga bagay ang hindi magagandang nangyayari dahil lang sa pagmamataas natin. Pag sinabing pagmamataas, yung bang pati sa Diyos ay ayaw na nating lumapit, pati ang Diyos ay talagang pinagdududahan natin na kaya nating mabuhay nang wala ang Diyos. Yun po yung isang kumbaga, malaking kasalanan, no, ng bansang Israel nung sa kapanahunan ito. Kung kaya maraming pagsubok ang kanila pong pinagdaanan. Maraming mga bansa ang nagnais at naghangad na sila po ay lupigin, sakupin, gawing alipin. Pero sabi nga po dito, sa dulong bahagi, nananatiling tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa mga ninuno pa, no, ng mga Israelita na ito ay kanyang ipagtatanggol. Sadyang tinuturuan lamang po ng leksyon, no? At sabi nga din sa kabutihang palad, ang pagsuway o katigasan ng ulo ng bayang Israel ang siya namang nagbukas ng pinto para sa kaligtasan ng mga Hentil, no? Yung hindi kabilang po sa lipi ng Israel.
Yun yung naging, kumbaga, magandang nangyari, no? Sa katigasan ng ulo ng mga Israel, nabuksan ang pinto para sa lahat. Kung dati, ang hinahangad lang ang kaligtasan ay para sa mga Israelita, pero yun nga po, ito ay naging para sa lahat. Namatay si Kristo para sa lahat, muling nabuhay para sa kaligtasan ng lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.